Heartbreak. Big heartbreak for Dexter. Score unchanged, eighty-two seventy-eight. Piece of cake for Billy Ray.
And Philip Cezar.
Well, a few minutes back, Adornado with a fall away from the side. Michael Hackett had the inside track on that rebound. Here's Billy Ray. He's gonna make mincemeat of Bernie.
Sinasabing siya ang best import ng P B A noong dekada otsenta o maaring sa history ng liga, ang naging simbolo ng tunay na American basketball player sa Pilipinas, ang naghari sa himpapawid at nag-iisang offensive force na hindi kailanman napigilan. Tinatawag siyang The Black Superman dahil sa kanyang opensa na pang superhero ang datingan. Tunghayan natin ang naging karera at buhay ni Billy Ray Bates. Nagmula sa hirap, umangat, pero muling nagbalik sa hirap. Ano ang tunay na nangyari sa kanya at bakit bigla na lang lumagapak ang kagalingan niya sa basketball at tuluyang naglaho sa P B A?
And play a much better ball game.
Jaworski on Cesar, nothing there, but Billy Ray Bates follows up. It is, you won't believe this, but it's almost four minutes, and Toyota's
The ball into the face of Billy Ray Bates. Billy Ray Bates very cool about matters. He knows that he has to stay on the court, and this is the technical foul shot. Yes, if the referees can keep the game under control and just let the guys play a physical game, as long as they're consistent in their calls, I think we'll see a super basketball game.
good fallout shot coming from Billy Ray Bates from eight and below. So what Toyota was doing was just tighten up and try to jam the paint. Now that Billy Ray Bates is here, you know that he can fire from the outside and also inside.
Well, that's definitely true. What happened for a while was that the, uh, Redmanizers were actually playing defense against themselves.
Foul, Bulao.
They were crowding the ball, too many players around the basketball, and that way Toyota can just play a, you know, a zone. One man can stop.
And again, the spin was a little bit too strong, and he's frustrated with that. Only made four points, all in the first. And Billy Ray Bates throw.
Si Billy Ray Bates ay ipinanganak noong May thirty-one, nineteen fifty-six sa Kosciusko, Mississippi, sa Estados Unidos, pangwalo sa siyam na anak nila Frank at Ellen Bates. Laki sa hirap si Billy na kinagisnan ang pangongolekta ng bulak, mais at beans na isang anak ng aparsero sa isang mayamang hasyendero sa Mississippi. Pitong taon pa lamang si Billy nang iniwan sila ng ama nito dahil sa pagiging alkoholik, kung saan namana niya ang kanyang tangkad. Walang kuryente, walang maayos na palikuran, ang tanging sumalba lamang sa kanya sa realidad ng kahirapan ay ang basketball. At ito ang naisip niyang magiging takas sa kanilang paghihirap. Nasanay sa mga batak na gawain kaya naman nabiyayaan ng lakas ng katawan at angking atleticism ang batang Billy. Nadiskubre siya habang naglalaro sa kanilang gawa-gawang ring at doon ay narekrut siyang maglaro sa high school na siya namang ikinagulat ng marami dahil hirap pang bumasa si Billy sa mga panahon na ito.
Sa basketball eh nakita ni Billy ang kanyang silbi sa buhay. Siya man ay kinagulat na nakakashoot at nakakadunk siya ng walang kahirap-hirap. Kahit wala siyang formal na training sa basketball. Naglaro siya sa Kentucky State University. Doon niya ipinamalas ang natural niyang talento. Kaya lang ang problema ni Billy ay hindi siya makasunod sa mga plays ng mga coaches at walang ibang iniisip kundi magdunk o shumot kapag ito'y nagustuhan niya. Mula sa mga high-flying acts niya at offensive prowess, nabigyan siya ng pagkakataon na makasama sa nineteen seventy-eight N B A Draft. Napili naman siya ng Houston Rockets sa third round bilang kanilang pang forty-seven pick overall. Pero hindi pa man nakakapagsukat ng jersey itong si Billy, eh sinipa na siya agad ng Houston dahil nais ng manager ni Billy na magkaroon ng guaranteed contract ang ating bida na imposible namang mangyari sa isang third round pick. Kaya naman naglaro na lang siya sa C B A o Continental Basketball Association, isang maliit na liga na hindi na aktibo ngayon. Naglaro siya sa koponan ng Maine Lumberjacks. Siya ang tinanghal na highest scorer doon at Rookie of the Year ng season at ang Slam Dunk Champion. Di rin malilimutan na bumasag siya ng apat na backboard sa ilang game nila sa C B A. Dahil na rin sa ganda ng laro ni Bates sa C B A, eh binigyan siya ng ten-day contract ng Portland Trail Blazers para naman masubukan ang kanyang husay noong February nineteen eighty. Mabilis na naging crowd favorite itong si Billy sa kanyang mala Julius Erving na style ng paglalaro.
Ramsey and an unknown by the name of Billy Ray Bates climb right back into the thick of action. Bates came off Ramsey's bench to toss in twenty-nine points. And here he is, keying the fast break and going to the open man, Calvin Natt. And the Blazers are only back by... By the way, don't you know who Dennis Johnson is?
Yes, I know the guy. I heard of him.
Don't you know how good he is defensively? You're not supposed to be getting off of twenty-nine on him.
Well, uh, you know, I just come out here, you know, and take my open shots and, you know, look for the good shot and look to pass off. And, you know, I just got those twenty-nine points by playing team ball and, you know, I was wide open.
Billy Ray, you're going so good in Portland. Look at this. The ministers now are making their sermons about you on Sunday. Rock of Ages, Billy Ray. Shoot a jump shot, fade away. Get a slammer, that away. Fire home a three-point play. <laughs> Rock of Ages, Billy Ray. We all hope you're here to stay. Are you indeed here to stay?
Yes, uh, I hope so. I'm gonna give it all I got, you know, show the people what I can do. And, you know, I like the system, and I hope I'm here to stay.
Tuluyan na siyang inabsorb ng Portland at sa kanyang rookie season, eh nag-average siya ng eleven point three points, one point eight rebounds, one point nine assists at point eight steals per game. Mukhang mababa pero para sa isang bench player na ipinapasok lamang ng fourteen minutes kada laro, eh nakakabilib ang mga numero na iyan. Sumikat siya sa moniker na The Dunk.
Umi-score siya mula twenty-five to forty points kada game. At dahil sa ganda ng kanyang nilalaro, eh siya ang tinanghal na Play of the Week sa unang buwan niya sa liga. Nakapaglaro si Bates sa Portland mula nineteen eighty hanggang nineteen eighty-two. Sa bagong buhay na tinatamasa niya, eh lubha siyang nanibago. Ang kagandahan lamang nito, eh meron na siyang pera. Dumami ang mga nakikiangkas sa kanya at ang mga nagpapanggap na kaibigan. Nakilala si Billy sa dalawang bagay, ang dunking at drinking. Madalas siyang dumarating sa practice ng nakainom dahil sa buong gabing pakikipagparty at pakikipag-inuman sa clubs. Kung hindi man, eh makakatulugan niya ang mismong game day at sisipot na lamang sa halftime. Kaya naman noong September nineteen eighty-two, eh napuno na ang Portland management at tinanggal na siya sa roster. Kinalaunan ay kinailangan niyang pumasok sa Portland Hospital para sa kanyang drug rehabilitation. Binigyan pa siya ng second at third chance ng Washington Bullets at L A Lakers. Pero kahit na talentado siya, eh hindi pa rin niya natigil ang kanyang mga bisyo. Muli siyang pinasok sa rehab sa Phoenix, Arizona. Doon ay may tumulong sa kanya dahil walang ibang alam sa buhay itong si Bates kundi ang basketball. Sinabihan siya na baka pwede niyang subukang maglaro sa ibang bansa dahil walang N B A team ang nais nang kumuha sa kanya. Nakahanap siya ng bansa na kung saan makakalaro siya ng basketball na hindi kailangang itigil ang kanyang mga bisyo. Ito ay ang P B A sa Pilipinas. Mismong si Tommy Manotoc na coach ng Crispa noon ang nag-recruit sa kanya.
And Billy Ray Bates threw it. It is counted. And the bench of Toyota is up in question.
Foul, Loyzaga.
It is a foul called against Loyzaga.
Okay, let's see if we can catch that one again in slow motion. I think it was a good call by the official because Billy Ray Bates did not continue his forward motion. You'll see he realized the defensive man stepped into, into view, and Billy Ray Bates just couldn't.
Don't be surprised if Billy Ray Bates intentionally misses this. No, he
Uh, the, of the uh, ball game. Both teams now trying to run their plays and playing very patient offense.
Here is Billy Ray Bates suspending himself and getting that basket for his set. Better catch fire because here comes Billy Ray Bates.
Look out!
Gently. To your T V screens, Amo, starring today's hottest action king, Rudy Fernandez, together with Sandy Andolong. Don't forget, Amo, Friday, July fifteenth, nine thirty p m via T V thirteen. twenty-one points for B R B.
Sa kalagitnaan ng nineteen eighty, lumapag sa Pilipinas si Bates at kaagad na naghanap ng beer. Pero pagkatapos noon ay lumaro sa kauna-unahan niyang P B A game sa koponan ng Crispa.
Nawindang ang mga manonood sa pag-ere at husay ni Billy sa hardcourt. Hindi pa kasi tayo nakakakita ng mga basketball player na ganito ang kalibre. Kalaban ng Crispa noon ang Great Taste na import naman si Norman Black. Mula sa high-flying layups at dunks, pati na rin ang perimeter shooting. Gumawa si Bates ng sixty-four points kahit na tinalo naman sila ng Great Taste. Gayunpaman, mabilis siyang naging paborito ng mga fans ng Crispa at ng P B A. Hindi lang opensa ang naging ambag ni Billy, kundi pati na rin sa depensa. Bilang six four at may muscular na pangangatawan, kayang-kaya niyang makipagbalyahan sa physical na brand ng P B A noong eighties. Na-revolutionize ni Billy ang status ng import sa P B A. Siya ang naging flag bearer ng isang tunay na Amerikanong basketbolero na napapanood lang ng mga Pilipino sa N B A. Dahil sa kanyang scoring ability, flamboyant na karakter at overall charisma, tinawag siyang The Black Superman. Ibang-iba ang status ni Billy sa Pilipinas, mula sa pagsipa sa kanya ng mga N B A teams at pagpasok sa rehab, sa Pilipinas sinasamba siya na parang Diyos ng basketball. Those people, they love me, sabi ni Bates sa Oregonian. There, I was like Michael Jordan. I could have anything I wanted. All I had to do was snap my fingers. I had my own condo, my own car, and my own bodyguard with an Uzi. I had to fight off the women. Kasabay ng pag-angat ng kanyang pangalan e ang hindi pa rin niyang matigil ng mga bisyo. Ayon sa mga kakampi ni Bates sa Crispa noon na sina Atoy Co at Abet Guidaben, ibang klase at baliw daw itong si Bates kapag nasa locker room. Bago pa man mag-jump ball eh nakashot na itong si Billy. Madalas na darating sa practice na amoy alak at kung minsan ay late na darating dahil napuyat sa kakaparty kagabi. Bukod pa sa alak ay isa pang talento ni Bates ay ang pambababae. Mismong ang mga Pinay pa nga daw ang lumalapit sa kanya. Kaya naman nag-hire ng bodyguard at driver ang Crispa Management para naman mapigil ang ganitong lifestyle ni Black Superman. Ayon sa mga sports writers noon, sinubukan namang magbago ni Billy, pero masyado daw malakas ang tawag ng temptasyon. Gayunpaman, kahit na sakit ng ulo ang idinudulot niya sa team ng Crispa, eh hindi mapapantayan ang husay niya sa basketball at alam nilang gagawa siya ng kwarenta o singkwenta puntos at ipapanalo ang laban. Noong nineteen eighty-three, nanalong best import si Billy at naging instrumental siya sa dalawang kampyonato na nasungkit ng Crispa Redmanizers.
The nominees for this award were Norman Black of Great Taste, Donnie Coons of San Miguel, Jackie Dorsey of Gilbey's, Billy Ray Bates of Crispa. And the winner, the Muhammad Ali of Philippine basketball, Billy Ray Bates.
Billy Ray Bates is receiving the plaque from Donnie Coons, his predecessor. It must be mentioned here, however, ladies and gentlemen, that Donnie Coons finished a very, very close second in the balloting. Billy Ray Bates garnered twenty-seven, Donnie Coons twenty-four. That's just a three-vote difference.
Nagpatuloy ang laro niya sa Crispa sa tuwing komperensya na pinapayagan ang mga imports, maliban pa sa mga laro niya sa ibang bansa. Pero habang nagtatagal eh palala daw ng palala ang kanyang bisyo at ang attitude niya eh mas nagiging mayabang. Siya daw ang nagpauso ng headband sa P B A, ang stripe na knee socks, at siya rin ang kaisa-isang P B A import na nagkaroon ng signature shoe sa Pilipinas. Noong nabalitaan niya daw na tinatawag siyang Black Superman, eh dumarating siya sa game na nakasuot ng cape ni Superman na tila lumilipad. The only way I can be stopped is to handcuff my right arm to my leg. Isang statement ni Billy sa isang pahayagan. Pero kahit na sikat na sikat si Billy sa mga fans ng Crispa, nag-aalala naman ang Crispa management sa paglala ng kanyang bisyo at ng kanyang attitude. Kaya naman binitawan na siya ng Crispa at nang nabalitaan ito ni Coach Jaworski, eh walang pagdadalawang isip niyang kinuha ang serbisyo ni Black Superman. Nagbabalik siya sa hardcourt bilang parte ng Ginebra franchise at lalo pa silang lumakas nang pinagtandem sila ng isa pang malakas na import na si Michael Hackett.
ten forty-eight, follow the time in your inset. Back rim shot coming from Allan Caidic, and we'll end up with a jump ball. Kennedy and Billy Ray Bates exchanging glances. Nobody blinked, but definitely a smile from Kennedy. Here are some revealing facts. Jaworski averaging eleven points, and ever since he came off the bench, has not bought a basket.
Yes, so far he has not really taken some shots at it. No? Billy covered very well by Abe King, and a bounce shot by Billy, a difficult one.
On the other hand, here comes the Spitfire, the Black Superman. Being pressed by Kennedy, looks for the opening.
Uh, Bates just has to work extra hard. He has thirty-nine in the ball game against a, a quadless from time to time, but Fabiosa is... Look at Bates there. There's a goaltending, however, called against him. Thursday, and if they lose this one, it could be curtains for them here in this conference.
A rare miss coming from Kennedy, and on eight minutes and ten seconds to go. Fourth and last quarter. Great Taste in front by eleven points. They had it at twenty-one. Dynamite from the corner.
Good setup play there by Billy Ray Bates.
thirty-eight points, three right here in the fourth quarter. Bates, forty-two, knocking in seven. And here in the second half, three rainbow shots being pressed by Cesar. There's a cut by Jaworski.
They have one timeout here in the fourth quarter compared to two that have been called by Great Taste. Billy takes it strong and scores over three guys there in that line. There's Kennedy picking up, uh, Billy Ray Bates.
Joey stationary. Here comes the Black Superman. Drive and draw. Joey wants to be sure. Almost had it. Brother Chito. That's over the limit. Fabiosa has also been very steady, instrumental in making the plays, aside from the fact that he scored fifteen points and seven rebounds.
Those were Billy's first points here. Quite a long spell drought for him here in the, uh, fourth quarter. forty-five points for Billy. Make that forty-six. Seven-point lead with two minutes and with ten wins, you know. So it's not no, it might no longer be in, under their control. A three-point shot by Chito Loyzaga. Bates with a follow-up shot coming out of nowhere.
Kaya naman nasungkit ng Ginebra ang kauna-unahan nilang kampyonato ng nineteen eighty-six. Sa nineteen eighty-seven, nagbabalik siya sa Ginebra at pinangunahan ang lahat ng import na may fifty-four point nine points per game. Sa nineteen eighty-eight, muling nagbabalik sa Ginebra si Bates pero overweight na siya dito. Hindi na siya ang dating Black Superman na kinakatakutan. Halos pinaglalaruan na lang siya ng mga binabantayan niya at kagad itong napansin ng mga fans at coaching staff ng Ginebra. Kaya pagkatapos lamang ng apat na games, eh sinipa na si Bates at pinalitan naman sila ni Joe Ward at Tommy Davis. Ito ang naging hudyat ng pagtatapos ng karera ni Billy sa P B A. Sa tatlong seasons niya sa Ginebra ay nag-average si Bates ng nakawiwindang na fifty point six points, five point four rebounds, five point two assists, one steal at point eight blocks per game. Siya ang may hawak ng best scoring average sa buong history ng liga na may forty-six point two points per game. Pagkatapos niya sa P B A ay naglaro siya sa Switzerland sa FIBA Euroleague, nagbalik sa U S para sa World Basketball League at ilang season sa Mexico at Uruguay. Sa apat na seasons ni Billy sa P B A ay nakapagtala siya ng tatlong kampyonato at dalawang P B A Best Import Award. Naubos ang pera ni Billy at nagpatalon-talon ng lugar at trabaho, habang patuloy naman ang ragasa ng kanyang mga bisyo. Wala na ring balita noon ang mga Pilipino kung kamusta na nga ba si Black Superman buhat nang nawala siya sa liga. Hanggang noong January seventeen, nineteen ninety-eight, napabalitang nakulong si Billy sa salang first degree aggravated assault nang hold-upin at pagnakawan niya ang isang gasolinahan sa New Jersey. Nasentensyang makulong ng sampung taon at nakalaya lamang noong March twenty-three, two thousand eight. Nagbalik sa rehabilitasyon ng kanyang drug at alcohol issues at sinusubukang lumakad sa tuwid na buhay.
Noong two thousand nine, nagtrabaho siya sa isang grocery, naging floor technician at naging tauhan ng Colgate Recycling Company. Minsang namuhay ng tahimik kasama ang asawa at anak, pero may mga alegasyon na marami palang naanakan itong si Billy sa Switzerland at Estados Unidos. Huling balita kay Billy ay nang na-interview at malitratuhan siya ng Sports Illustrated at ilahad ang kanyang makulay na kwento. Sa ngayon ay solong namumuhay si Billy sa isang apartment na dinonate ng isang N G O sa San Francisco. Noong twenty eleven, nagbabalik si Bates sa Pilipinas sa matagal na panahon nang maindak siya sa P B A Hall of Fame at umaasa rin siya na magkaroon ng opportunity na makapagtrabaho sa tinatawag niyang second home, ang Pilipinas. Hindi naman siya nabigo dahil kinuha siya ng Philippine Patriots para maging skills coach sa ASEAN Basketball League. Pero hindi nagtagal ay nasipa rin siya dahil sa repeated misconduct and acts detrimental to the team and to the league. O sa madaling salita ay mga insidenteng may kinalaman na naman sa alak. Nakita din siyang mag-guest sa show ni Willie noon at humihingi ng tulong.
Ladies and gentlemen, he's here inside the studio. Remember the Black Superman, Billy Ray Bates! Hi, Billy Ray Bates! I'm a big fan of yours. Believe me.
How you doing? Good evening, Will. How you doing? Thanks for inviting me to the show. This is like, this is a great, great show.
Oh, thank you. No, I remember that. I was uh, reminiscing that uh, when I saw you, I was about uh, about seventeen years old or sixteen during that time, really. And I, I'm a big fan of Crispa.
Thank you. Thank
Every time, every time you don't win, I cry.
you. And I, I need to sit down and talk with you just ten minutes so I can change my life and get back healthy again. I want to thank everybody for supporting me and believing in me and always believing in Crispa Redmanizers.
Thank you. Thank you so much. No problem, no problem. You know, I'm a big fan of Crispa, and you're part of here, and you have entertained the Filipinos during your time, you know, and that's true.
Thank
Uh, you were so famous during that time. I was just a student, and I was, I was watching you every time Crispa uh, is losing, I always cry.
Yeah.
And that you're, you, you've been part in my, you you're already part of our lives, you know, the Filipinos, you're part of our lives, Billy Ray.
Yeah. Thank you. Thank you, Will.
So uh, anything that we can do, why not? I will help you. You know, uh, what do you need? An operation?
I need a hip operation, and I have two other problems. The problem is I need to get back to California
Noong Enero twenty thirteen, ang huling hibla ng pag-asa ni Bates na manatili at mamuhay sa Pilipinas. Inireklamo siya ng pambabato sa mga dumadaang kotse sa Cubao at ang insidente ng pambubugbog sa kanyang kondo na ibinigay sa kanya ng Philippine Patriots dati. Sinipa siya ng Bureau of Immigration at pinagbabawalan ng makabalik ng Pilipinas. Marami ang nanghihinayang hindi lang sa naging P B A career ni Billy, kundi sa naging takbo ng kanyang buhay. Ngayon, bibigyan natin ng analysis kung bakit nga ba tila hindi niya maiwan-iwan ang mga bisyo at ano nga kaya nangyari kung tuluyan niya itong nakalimutan. Ang inakala nating Cinderella story na mula sa kahirapan at tutungo sa pag-asenso ay naging kabaligtaran pala. Pero kung iisipin natin, hindi kasalanan ni Billy ang lahat-lahat. Bago natin pag-uusapan yan, himayin muna natin ang kalakasan ng laro ni Billy Ray Bates. Nung dumating siya sa P B A, e binago niya ang landscape ng mga imports. Sinasabi ng mga analyst na para siyang si Russell Westbrook maglaro na may katawan ni LeBron James. Mabilis at athletic pero may katawan na pangbalyahan. Kung basketball skills ang ating pag-uusapan, e walang katapon-tapon sa nagawa ni Billy. Ang unang kalakasan niya ay ang kanyang athleticism at leaping ability. Sa katotohanan, sa N B A pa lang e lantad na ang kanyang ability na lumipad sa ere. Kaya siya tinawag na The Dunk dahil sa kanyang lundagan. Mabilis din siyang kumilos at deadly ang kanyang first step. Listed siya na shooting guard, kaya panggwardya talaga ang skill set niya. Sa height niyang six four, eh sakto lang ang height niya bilang shooting guard sa N B A. Pero nang dumating siya dito sa Pilipinas, eh ang height niyang six four, eh pang sentro at power forward na sa atin. Kaya naman masasabi nating napaka-unfair para sa ating local players na may sentrong naglalaro ang may skill set at bilis ng isang gwardya. Hindi lang sa inside scoring maasahan si Billy, napaka-deadly rin ng kanyang perimeter shooting. May rebounding, ball handling, basketball awareness at work ethics. Na kay Billy na ang lahat ng ingredients para maging isang mahusay na basketball player sa N B A man o P B A. Nakatakda siyang hiranging isa sa mga greatest basketball players of all time. Pero bakit ito naudlot? Kung iisipin, nag-uugat ito buhat nang siya ay pinanganak. Namulat si Billy sa isang mahirap na pamilya. Walang edukasyon at maaring hindi rin nangarap. Nasaksihan niya sa batang edad ang kanyang ama na lango sa alak. Para sa isang seven-year-old na bata, ang ginagawa ng kanyang ama ay normal at parte na rin ng kanyang buhay. Nakatikim na siya ng alkohol sa batang edad na sampu. Nakainom na rin siya ng moonshine, isang nakalalasing na inumin sa edad na katorse. At sa edad na labing-sais ay nasubukan na rin niyang manigarilyo at magmariwana. Noong nag-high school siya hanggang sa paglalaro sa N B A, eh, hindi niya nilubayan ang pag-iinom at sinamahan pa ito ng droga. Noong eighties sa N B A, talamak ang droga sa locker room. Maraming mga N B A players ang aminadong nalulong dito, gaya na lamang ni Sugar Ray Robinson.
Hanggang mapunta siya ng Pilipinas ay bitbit niya ang mga bisyo na ito na naging parte na ng kanyang lifestyle. Kahit ilang beses siyang narehab e tila wala pa rin itong epekto. May mga analyst din na nagsasabi na sa Pilipinas lalong lumala ang mga bisyo ni Bates. Nakakapaglaro pa rin siya kahit lulong sa alak at nababayaran pa siya sa kanyang serbisyo. Masasabi natin ang naging hadlang kay Billy na maging isang mahusay na player sa pangmatagalang panahon ay ang kanyang mga bisyo. At kung natigil niya ito ay malamang hindi na niya kailangan pang magtungo ng Pilipinas dahil siguradong sa N B A pa lang e paghaharian na niya ang hardcourt at maaring tanghaling isa sa mga greatest N B A players of all time. Nakakahinayang lang na nasayang ang God-given talent niya at ang napakaraming opportunities para maiahon ang sarili sa hirap at maaaring natulungan niya pa ang kanyang pamilya. Ang pangarap ng maraming basketbolero na makapaglaro sa N B A o P B A ay tila itinatapon lang ng iba, masunod lang ang mga bisyo. Para din siyang si Superman na kahit sobrang lakas at madaming kayang gawin, meron talagang tila kryptonite na kanyang kahinaan. Sana habang nabubuhay pa siya, e maayos niya ang natitira niyang oras sa mundo. Totoo nga ang sinasabi ng karamihan na your off-court demons will kick you out of the hardcourt. Isa ka bang fan ni Billy Ray Bates? Comment mo sa ibaba kung paano mo siya naging idolo o kaya ay mga bagay na hindi pa nabanggit sa video na ito tungkol kay Black Superman. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
Nat. Nat comes over here now to the strong side and gets the pass, but he's far away from the basket. He'll send it back now to Bates. Eight seconds, one-on-one. Bates has tied it with five seconds to go. Timeout, Seattle. Rookie Billy Ray Bates on a breakdown. Goes to the left baseline. Hits the field goal. fourteen points for Bates, and we're tied in Portland.
Does he know this is a playoff game? I love it.
Shelton was on him that time. A break for the Sonics. Bates penetrates again. Offensive foul. Offensive foul. Ramsey unhappy.
I think that was a bad call, Trent. Because he was open when he took off. Maybe we're going to get a chance to take another look at it and see if he's moving. Shelton's still moving. Yes, he had the opening when he took.
Nat Gamble and Kermit rejects it. Nat is open. It's three on one. Bates.
Get a three points inside where you can try to make the basket, get the free throw rather than shooting the three-pointer.
Bates comes the length of the floor up. And there's the man who launched the shot.